Hala, lumabas na yung ano, baby ni Ann.
Wala kayong ano, pantakip.
Wala po eh. Kunin mo, ikaw muna.
Kahit ano, kahit damit lang.
Ayun po ate, okay lang ate, humingi kami sa inyo. Naiwan kasi mga damit niyan.
Anong oras? Anong oras?
Ano oras na la? Paano oras na to? 12:12 daw, 12:12. Hala, Diyos ko, dito inabot sa sasakyan.
Tubig daw, te.
12:12 na to.
May hingi ka doon sa asawa ko.
Hingi ka daw kayo. Ayan. Hindi, inumin, inumin.
Inumin!
Ayan, thanks God. Nailabas na ng normal, kaya lang dito na inabot sa sasakyan.
Kasi ilalagay ko sana sa chair niyo. Kaso, para
Umakit ka kasi.
Ann, kaya mong hawakan si baby mo?
wag na, ano na.
Iiko mo lang tong ano mo, baka pasukin ka ng
Itake mo, Ann, yung ano mo, legs mo. Diyos ko, buti na lang nandito sila ate. Ayan, salamat sa Diyos. Nandito si ate.
Anong oras? Yung oras?
12:12 po. 12:12 PM po. Lumabas yung baby ni Ann.
Tubig daw.
Opo, nakuha na po, te. Ayan, pati sila ate, naulanan na rin sila ate.
Te, painumin ko nga.
Sasakyan talaga inabot.
Huwag mo ano, anak kaya.
Ate, salamat po. May iba bang basahan dyan, Ann, la, sa likod ng sasakyan? Tingnan mo nga la, kung may ibang basahan. Oo. Baka may ibang basahan, angat mo. Taas mo la.
Ayaw.
Ro, ayaw mabuksan ng ano, likod?
Bukas daw ng likod, kuya.
Nakalak yata.
May basahan ba dito, Ro? Na iba? May ibang basahan? La, pasuyo ko lang. Magsusombrero yata si ate. Ah!
Yan daw, te.
Ayan, itakip muna sa ano na yan. Kakatakot. Diyos ko, <laughs> buti na lang dito sila ate, tinulungan tayo.
Ah, kunin mo nga yung plastic yung sa Pagcor. May diaper doon. Kunin. Meron siya, di ba, te?
Meron siya dyan, te.
Meron.
Ro, bigay mo yung diaper, Ro, kay ate.
Sa likod daw.
Nasa likod, akat mo lang.
Huwag mo itapon muna dyan.
Hindi mabuksan, Ro.
Gitna daw, be.
Okay na?
Ano pa?
Yan, yan lang. Ayan. Bing, umupo ka lang dyan, Bing. Ayan ito yung mga gamit ni Ann.
Alcohol.
Kaya lang yung... Alcoholan ba, te?
Hindi ko gagalawin.
Hindi daw muna. Hindi daw muna gagalawin kasi wala pa si ate.
Hindi ko gagalawin kasi magpupuso. Yung okay lang yan, sabi ni Ate Connie.
Opo. Opo.
Basta yung pusod niya, basta ganyan lang na lumabas.
Opo, sige po. Hintayin natin si ate.
Kaya mo angat mo? Hindi na, ako na mag-aangat ha. Ano mo lang ha?
Hindi na siya iniwan.
O, ano yung baby mo, ganyan lang. Ha? Hindi dapat na mababa ang ano mo, ang ulo mo, ganyan. Yan, ganyan mo ha.
Ate, kaya ako lang.
Ganyan ko na lang ako at hindi ano.
Asan yung plastic mo?
Ha?
Ko na lang to sa ano mo.
Lalaki talaga anak niya, te?
Babae daw eh, sabi niya.
Hindi ko makita.
Pero hindi namin nakita.
Kasi itinaob ko lang eh.
<laughs> Hindi namin nakita.
Babae? Pati yung ba?
Sabi, babae daw.
Ay, lalaki.
Lalaki?
Lalaki. May...
Lalaki. <laughs>
Ganyan lang ha.
Kaya ka na yung plastic mo kanina. Balutan ko kung ano. Maginhawa na yung mukha niya.
Oo.
Ano? May buntot sila?
Ano daw?
Parang ano yung aso?
Ano sabi?
May buntot!
Sino nagsabi?
Ito bata. Malinis ba to?
Opo.
Gagawin ko lang unan niya. Doon sa kabila.
Oo, malinis yan, te. Pabaliktad mo na ng tupit, eh. Yan, inaanohan lang naman namin.
Kasi naghihingi siya ng unan eh.
Opo.
Okay na na lang.
Diyan na lang. May buntot.
May buntot daw.
Pwede bang buksan yung kabila?
Buntot daw.
Apo, sa kabila po, te.
Inom ka pa? Okay na.
Ayun si ano, dito na inabot sa sakyan.
Swerte yan.
Swerte yan, Ann, baby mo, Ann.
Oo.
<laughs> Pati yan sa siya.
Yeah. Huwag niyo lang ano yun na
Okay ka lang?
Te, inom pa daw siya.
Inom ka muna ng tubig.
yung ano, yung ilong. Baka matakpan ng ano.
Huwag mong takpan yung ilong ni baby mo.
Ganyan na. Yan, yan lang. Gayaan mo lang siya. Kasi hindi natin pwedeng galawin, anak. Kasi yung puso, nakakabit pa dyan sa ano.
Oh, inom ka, Ann. Dahan-dahan lang, Ann.
Pansin-pansinin mo yung mabuti na lang, hindi masibo.
Mabilis lang lumabas, te.
Bilis!
Oo, dumulas lang. <laughs>
Dumulas eh. Pero kung nakaano sa liig, naku po.
Pagkita ulo eh. Kaya nga.
Kasi may nanganganak
Yun yung inaano
Diba,
na eh.
ko.
sabi ko sa'yo, mag-pray ka. Mm. Okay ka na, Ann? Okay ka lang? Hintay-hintayin natin.
Sabihin ko lumabas.
Opo, ate. Salamat po, ate. Salamat po, ate. Hintay-hintayin lang natin. Ann, hintay-hintayin lang natin yung nagpapana kasi siya ang pwedeng gumalaw dyan kay baby para putulan ng pusod. Ha? Yung baby mo baka hindi kakahinga, ha? Huwag mong takpan yung ilong.
Ayusin mo na ito.
Hindi ko maano.
Ayusin.
Baby? Hello? Baby?
Ano ilan na ba ito, ano?
Ang ilan daw to, te?
Pangalawa po.
Baka makita naman nito.
Para di na mabuntis ulit.
Be, pakuha nga yung black bag. Black bag.
Oh, dyan sa likod. Kaso yung ano. La.
Pilipiin mo lang yung auntie. Open lang.
Nagre-request si Antahi daw.
Mukhang inabot sa sasakyan ni Treztv. Open lang. Okay.
Oo.
Tatanggalin yun talaga. Open lang yung bibig mo. May vitamins ba to?
May vitamins daw to, te.
Opo, nag-vitamins po yan. Kompleto na ano yan, te. Pina-check up ko naman yan.
Hindi mo, huwag kang tumingin din, anak.
Nak! Wag! Bad yun, hindi pwede. Upo ka lang, upo.
Relax lang, relax. Hindi pwedeng tama na. Uubusin yun. Oo. Lilinis lang natin. Medyo masakit, pero kailangan eh. Naghahakot siya ng ano, ng dugo. Oo. Go. Hindi naman dapat. Para mailipat ko dun sa loob. Huwag mong i-ano. Lambot lang.
Timbang.
Kamukha ni ano.
Ilong.
Puti.
Ang cute.
Taga saan?
Diyan yan sa akin, te. Nakatira? Opo. Ako na ang mama mo. Kasi wala siyang papa. Palitan na lang.
Oo, pagka ano na lang. Basta dry. Ano yun, plastic.
Puti ko niyo. <laughs>
Hindi, namasahe ako. Wala yung asawa ko eh.
Oh, kaya sabi nga namin eh, umulan kasi, kaya nagpalakas, nagpatila yan si ate.
Okay lang yun, basta. Hindi na ako nagpatila.
Hindi na.
Nagpaulan na ako. Ano yan? 1, 2, 3. Point. Tingnan mo. Picture.
Ayan na, ibababa si Ann. Nakatulog na si Ann. Kailangan siya ibaba dito sa ano, sa kwarto dahil BBP pa siya. Tsaka para makapagpahinga muna at papalitan ng damit. Ann, Ann, be, bubuhatin ka ha. Papasok ka dun sa loob para ma-BP ka tsaka makapagpahinga ka muna, no? Uwi muna kami, kuha kami ng damit mo, tapos pagkain, ha? Hintayin mo kami dyan, ha?
Upo muna siya dito.
Oh, upo ka dahan-dahan, be. Sara mo tong ano mo, close mo yung ano mo. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Dahan-dahan. Ay, okay lang.
Yung kabila, may tusok daw yung ano niyang kabilang ano braso. Dahan-dahan, Han.
Yan. Tapos, ikaw, kayo, dito na ninyo. Usog ka dito na.
Bubuhatin ba siya o lalayin na lang mag ano? Wala siyang tsinelas, basa.
Oo.
May tsinelas daw yun.
Hindi, mababasa pa niya eh.
Ito, kuha natin hollow block. Kuha natin hollow block.
Tanungin natin sa Ate Kuni kung pwedeng palakarin ng konti.
Oo, kasi baka
Bakit? Ano ba?
Pwede
Hello?
Ayan o, gising.
ba tayong paglakad siya?
Alalayan na lang tayo, pababa po.
Oo, pwede naman.
O,
Kaya
Ay, may ano.
chinilas.
lang baka biglang mahilo.
Basa to.
Steppy na lang.
Hindi, alalayan mo na lang ho.
Alala yun yun ha.
Ah, nandyan tsinelas mo, di ba?
Wait lang ah, wait lang.
Hindi.
Hindi kaya, ma.
Okay lang. Okay lang siya umano.
Kaya mong lumakad?
Ito.
Baka mahilo yan eh.
Oh.
Alalayan kita, dali. Tanda mo, ako dyan.
Kasi
Dahan-dahan, An. Oh. Paano yun mo sa ano mo?
mahihilo yan. Huwag tingin sa taas. Ay, sa baba. Sa taas lang.
Diretso lang.
Diretso lang tingin, An.
Diretso lang na.
Dahan-dahan.
Nakamano damit niya.
Opo.
Medyas ka kapag yan.
Sabihin nyo ha, baka biglang mahimatay.
Sa taas ang, or taas na.
Huwag ka tumingin tayo sa baba.
Taas lang tingin.
Bo, iwan mo na chinilas mo na.